Good morning sa lahat! So ayan ang ating video for today is ayan, ay i-flex ko lang naman itong aking money plant dito sa aking room. So ayan, lumalaki na siya. Actually, nung first time na na-flex ko ito sa aking YouTube, napakaliit pa lang. I think apat lang yung dahon niya. Apat lang talaga yung leaves niya, no? Tingnan nyo naman ngayon, after how many months, ayan, lumaki na. So kailangan ko talaga na palitan talaga itong lagayan natin para naman, tingnan nyo, ang liit-liit, oh. So siguro maghanap ako ng mas malaki, papalitan natin. So ayan, as you can see, kumunti na yung tubig niya, dadagdagan lang natin. So ito, dadagdagan natin yung tubig niya para naman matuwa. Pinupuno ko lang yung ano, yung itong botelya. Okay na yun. Actually, pag may time ako, pinapalitan ko talaga yung tubig niya ng bago lahat. Kasi hindi rin maganda na ma-stagnant yung tubig dito sa botelya. Kasi syempre itong plant nasa room natin. So dapat malinis din siya, di ba? So ayan. Sa ngayon hindi ko siya lalagyan ng fertilizer kasi kalalagay ko lang nung last week. And maano siya, ano, siguro next week lalagyan ko siya. Meron din kaming fertilizer para dito. Actually, ito may mami to. Kinuha ko lang ito. Kaya nga sabi ko nung ano pa siya, apat lang talaga yung dahon niya. Kasi ang may nanay to na pag-aari ng amo ko. So, sabi ko sa amo ko, baka pwedeng makahingi ng isang ano. Sabi niya, of course, sure, sabi niya. So, kumuha nga ako, ito yon. So, bibisitahin naman natin ang nanay nito, ang mami niya, doon sa kwarto ng amo ko, no. Titingnan natin na malaki yun eh. So, titingnan na siya natin, guys. So, ito pupuntahan natin, guys, yung ano niya, ayan. Dito yung kwarto naman ng amo ko. So, tararan! Ito yung mami niya. Di ba, tingnan nyo ang ganda? Kumunti lang yung dahon nito, pero dati, nung ano, ang ganda-ganda nito. Eh. Alam mo, ang kapal-kapal, binawasan yata ni amo itong mga dahon niya, itong mga tangkay. Pero dati ang kapal-kapal talaga nito na super green. Hindi ganito na dumidilaw siya eh. Ayan. Di ba? Ayan. Kasi sabi nga, lucky plant to, pampaswerte. So, baka naman maanuhan tayo ng swerte ni Lola. Di ba? <laughs> So, ayan. Ayan. Di ba? Maganda talaga pag may, ano, may plant sa kwarto natin. So, ayan. So, yung tubig niya, marami pa. Kaya hindi ko muna papalitan.
Ayan. So, alam natin, dito na galing yung aking money plant na pampaswerte na nilagay ko sa aking room. 'Diba? Ang ganda, 'di ba? Hindi siya masyadong magandang tignan ngayon kasi ewan ko, inano yata ni Lola to eh. Parang binawasan niya yung mga tangkay kaya nagkaganito siya. Ayan. So, ayan ang kay Lola. So, ito naman yung akin. So, that's all guys. Balik na natin itong ating money plant sa kinalalagyan. Dito ko talaga siya nilalagay para hindi siya masyadong mainit, di ba? Dito sa may sulok, ayan. So, ito yung mga botelya na pinaglalagyan ko ng tubig. So, that's it. Thank you guys again for watching. Bye-bye!